What's up mga repa? Sobrang lamig. Hindi namin inaasahan na sobrang lamig nga pala ngayong araw na to. Parang nasa loob kami ng rep. Gumising kami na maaga para maghintay ng bus sa may labas. Bale six A M na mga karepa. At ngayon ding araw na to ay magpapabunot ako ng ngipin at si Mark naman magpapacheck up. Meron nga palang schedule yung pagdating ng bus, six thirty A M. Ayun mga karepa, nandito na rin yung ating bus na sasakyan papunta ng clinic. Sobrang nilalamig nga ako. Paminsan-minsan kasi mga karepa, hindi pare-parehas yung klima dito. Minsan itong oras mainit, minsan naman malamig talaga. Babalik pa sana ako ng accommodation para kumuha sana ng bonnet at takip sa mukha. Kaso nga lang, medyo malayo na at baka maiwan pa ako ng bus dahil parating na nga. Mga ilang araw nga pala mga karepa, kumikirot yung aking ngipin dahil hindi ko na nga matiis. Nanghingi ako ng leave para makapagpabunot na. Hindi kasi ako makapag-focus sa trabaho mga karepa. Kumikirot siya kapag nagbubuhat ako. Grabe kapag ngipin ang sumasakit mga karepa, pati yung ulo mo naapektuhan, sumasakit din. Tapos nahirapan din ako lumunok dahil meron akong tonsil. Pero syempre, kahit ganon na meron tayong nararamdaman, ngiti pa rin tayo. Ngipin lang yan, masipag tayo. Medyo lumiliwanag na nga at yung mga puno nga ay nalalagas na yung mga dahon. Sabi daw kasi nila malapit na daw mag-snow, kaya mag-ready na kami mga karepa ng aming winter jacket at mga boots. Ito rin siguro dahilan kung ba't kumikirot yung aking ngipin dahil malamig na nga. Sa wakas mga karepa, nandito na rin tayo. Pag-stop nga ng bus ay bumaba na rin kami patungo doon sa may clinic na sinasabi nila. Hindi pa namin alam at kabisado yung lugar na to, pero magtatanong-tanong na lang kami. Habang nag-vlog nga ako ay may nakita ko doon sa may bintana ng bus, may sumisilip, kumakaway-kaway. Hello sa inyo, shout out. Tuwang-tuwa sila, nakasama sila sa vlog ko. Habang naglalakad nga kami ni Mark, binibiro ko siya. Sabi ko sa kanya, mag-Koreano siya.
<laughs> 안녕하세요. <laughs>
Sige,
Kuchuwalo.
Tamang lakad lang kami dito at medyo malayo pa daw yung clinic na pupuntahan namin. Buti na lang tinignan ko yung cellphone ko. Nagchat sa akin si sir at ang sabi niya, bago daw kami dumiretso sa may clinic ay pumunta muna kami sa may factory doctor para daw makapagpa-check up kung ano daw talaga ang tatanggalin at bubunutin sa aking kumikirot ng ngipin. At yung aming factory doctor ay tatawag sa may dentist kung meron ba naka-schedule ngayon dahil magpapa-schedule pa pala pag nagpapabunot ng ngipin. O ayan na mga repa, nakarating na rin kami sa may factory doctor. Ang kaso nga lang, sarado pa. Kaya naghintay muna kami sa labas at ayun, lamig na lamig kami. Hindi talaga namin inaasahan ang ito talaga kalamig ngayong araw na to. Titiisin namin yung lamig hanggang alas otso ng umaga. Yung pala ang oras ng pagbukas ng factory doctor. Sa paghihintay nga namin ay sumisikat na ang ating haring araw at para nga mabawasan yung lamig na nararamdaman namin, lumapit kami sa may nasisinaga ng araw para magbilad.
Napakalamig.
Lamig eh. <laughs> Normal lang kasi sa factory dito rin yung lamig doon. Kaya sanay na rin kami.
Nang pasado alas otso na nga ng umaga ay bukas na rin yung mini hospital. Hindi lang pala kami ang magpapacheck up ngayong araw na to. Buti na lang mga repa, nakasingit ako dahil sila pala naka-schedule. Pagdating na ng doktor ay nagsipagpasukan na kami lahat at pumila na rin. Natapos na rin ako ma-check ni doc at ang sabi niya punta daw kami sa may kabila, doon sa may clinic kung saan ako magpapabunot ng ngipin. Buti na nga lang ipinayagan ako kahit hindi ako naka-schedule ngayong araw na to. Kaya naglakad na kami ni Mark para hanapin yung clinic na sinasabi sa amin ni doc. Malapit lang naman daw dito yon, kaya madali lang namin daw mahanap.
Ito na namin.
Yung card mo, kuya.
Dito.
At sa wakas nga, nahanap na rin namin yung clinic. Sakto nga rin ay mag alas nuwebe na ng umaga at open na rin yung clinic. Kaya pagpasok namin, umupo na kami para maghintay, para matawag na at ma-check na yung ngipin ko. Ang kaso nga lang, hindi daw nila kayang bunutin yung ngipin ko na sumasakit. Kaya ililipat na lang daw nila ako sa mas malaki pang clinic, doon sa may dentist na kaya mag-alis ng ngipin na inooperahan. Medyo malalim na daw kasi mga karepa, kaya hindi na kayang bunutin. Niresetahan na lang muna nila ako ng gamot. Kaya ngayong araw na to ay sayang yung ginamit kong leave. Hindi mabubunot yung ating ngipin na sumasakit. Kaya ilang araw ako magtitiis ng kumikirot kong ngipin. Dahil nga sabi sa akin ng dentist ay one week daw ang magpapa-schedule ulit sa ibang dentist at clinic. Kaya ang gagawin ko ngayong araw na to ay sasamahan ko na lang si Mark para magpa-check up. Bali naghintay na kami ng bus at sumakay na rin papunta sa may hospital na pupuntahan namin. Si Mark naman ay magpapa-check up siya dahil yung tagiliran daw niya ay sumasakit. Siyempre dahil nasa abroad tayo, kailangan kapag may nararamdaman tayo magpa-check up na tayo at wag natin itong binabaliwala dahil mahalaga ang kalusugan dahil nagtatrabaho tayo. Dahil nga kalusugan at katawan natin ang puhunan natin dito. O ayun na mga repa, nandito na rin kami sa pupuntahan namin. Paghinto ng bus ay bumaba na rin kami at naglakad-lakad na para hanapin yung hospital. Sa paglalakad nga namin ay nagugutom na kami. Kaya ayun, naghanap na kami na pwede namin makainan. Hindi kasi kami nakapag-almusal dahil maaga kaming umalis. Dito na lang pala kami kakain sa Amigo Grill Bar. Pagpasok nga namin ay umorder na kami at umupo na rin. Dumating na rin pala mga karepa yung in-order namin. Namiss namin yung burger mga karepa. Ilang araw kami di nakakain ito. Medyo malayo kasi sa amin yung mga bilihan ng mga ganitong pagkain. O tara mga karepa, kain tayo. Habang kumakain nga kami, pinagtitinginan kami ng mga tao sa may paligid. Dahil nga hindi uso dito ang mga vlog-vlog, nagtataka sila kung ano bang ginagawa ko. Yung isa nga sa gilid ay tumatawa pa, pinagtatawanan ako, pero okay lang. Basta ako, kakain ako, bahala kayo dyan. Itong burger nga pala na in-order namin ay napakasarap, napakalaki pa, at ang dami pa ng cheese. Naalala ko tuloy yung binebenta kong cheese hotdog dati, yung maraming cheese na binabalik-balikan ng mga suki ko, ang ating Karepa cheese hotdog. Dahil nga nagmahal din yung mga bilihin at umalis ako, nahinto yun mga karepa. Sayang pa naman, napakabenta. Pero okay lang yun. At least nakaipon naman tayo at nagamit natin yung pera. Yung time na yun ay marami akong utang at nakabayad din ako. Kaya laking salamat ko talaga sa pagbebenta ko ng cheese hotdog dati. Alam ko may magtatanong dyan kung ba't marami akong utang. Tulad ko na sumusubok at nag-a-apply sa iba't ibang mga agency at para makapag-abroad, nangutang ako ng mga pamasahe, mga documents na gagamitin ko. At yun po ang dahilan kung bakit ako nagkaroon ng utang. Ganun talaga mga karepa, kailangan mo makipagsapalaran. Kaya kung kayo mga karepa may utang din kayo, huwag nyo itong kakahiya. At least nagamit nyo rin ito sa importanteng bagay. Tignan niyo si Mark mga karepa, oh, kumakain siya at nahihiya. Hindi tuloy siya makatingin sa may camera. Gawa rin nga ng pinagtitinginan kami ng mga tao sa paligid. Pagkatapos nga namin kumain, lumabas na kami. Bibili sana kami ng tubig dahil uhaw na uhaw na kami. Kaso nga lang wala sila dito. Kaya bumili lang kami ng Pepsi Zero. Walang masyadong acid kaya okay lang to sa amin. Sa wakas nga ay nakarating na rin kami sa may hospital na hinahanap namin. Ang kaso nga lang mga karepa, wala daw doktor. Kaya ayun, mag-i-schedule na naman si Mark ng check-up niya sa ibang araw. Kaya for today's vlog, kaming dalawa. Parehas ang nangyari sa amin. Nilipat din kami sa ibang hospital. At yung sinasabi nilang hospital na yon ay napakalayo pa. Gamit na gamit yung leave namin ito. Kaya dito sa abroad, napakahirap talaga pag nagkakasakit ka. Kaming dalawa ni Mark ay nagdesisyon na lang na umuwi na lang. At para mapagpahinga na rin dahil maaga kami nagising at umalis kanina. Dumiretso na kami sa may train station. Dahil kapag naghintay pa daw kami ng bus ay two p m pa daw ang dating.
Matatagalan pa. Sa may tren naman ay alauna yung alis kaya mabilis kami makakauwi. Agad na nga kami bumili ng ticket at naghintay na rin ng tren na darating. Bali pasado one twenty na. Kaya lumabas na kami ni Mark para tingnan kung parating na nga yung tren na hinihintay namin. Kahit alauna na nga ng tanghali ay malamig pa rin. Ayan na mga karepa, parating na rin yung tren na hinihintay namin at lahat kami ay nagsipag-abang na sa gilid para makasakay na. Pagsakay nga namin ng tren ay naghanap na kami ng pwede naming maupuan. Tapos hinanap ko na rin yung ticket na binigay sa atin kanina. Ipapa-scan natin to sa may konduktor dahil kapag ito ay nawala mo, magbabayad ka ulit sa kanila o kaya baka pababain ka. Hindi, joke lang. Bali ilang araw na naman tayo maghihintay mga karepa ng schedule natin para sa hospital at sa clinic para mabunot na yung ating ngipin na sumasakit at para si Mark din ay nakapag-check up na rin. Sa nakapanood ng vlog ko na to, pa-share naman po ng video na to. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang ang aking video mga karepa. Maraming salamat sa panonood.